Wala ano? Anong sabi sa'yo?
Na may may
Kukunin ko nga pangalan niyo, I D niyo nga.
baka
Bakit wala kang I D? Asan yung badge mo? Nag-ooperate kayo, wala kayo I D sa mga pulpom ako. Ano ngayon?
pasensya po, dala ko, nagmamadali po kanina.
Hindi pwede. Akin na. Akin na yung ano mo. I D mo dyan, hawak mo.
Wala po, ano, ko wallet ko kanina.
Wala kang dalang wallet kahit ano?
Nagmamadali lang po ako, tayo ko po ako cellphone.
Anong dala mo dyan sa wallet mo?
Wala po akong dalang wallet.
Illegal tong ginagawa nyo eh.
Mama, iwan ko po wallet ko, wala ko po pera kanina.
O, sige, mag-video ka. Huwag kang ina mo ah. Anong ginagawa mo? May karapatan kang mag-video. Gusto mong anuhin ko yan? Basagin ko? Gago to ah.
May swerte ko kanina, kaya humingi ko kanina, wala akong dalang wallet.
Hello, Colonel. Oh. Eh, eto, nangangaras dito yung mga tao mo eh. O, pinapatulan yung isang adik dito ng ano, opisyal ng barangay. Wala nang ginawa kundi guluhin yung pamangkin ko rito eh. Kala niya siguro walang mga kamag-anak to. Ikaw, anong ginagawa mo, ha?
Huwag mo ano yun yan. Umalis ka na, Eng. May bata yan. Ali, umalis ka dyan, Eng.
Wala kayong karapatang mag-video sa akin, ha?
Umalis ka dyan.
Ha? Wala kayong karapatan na opisyal ako, ha?
Pa. Ay, opisyal ho kayo. Opisyal din ako. Opisyal ako.
Mas malakas daw ang laban niya.
Opisyal ako.
Elected siya.
Sige, elected ako. Elected ako.
Malakas ang laban niya.
Huwag ka magsalita dyan.
Sinasabi namin sa inyo.
Elected ako.
Magsalita ka. Magsalita ka.
Elected ako. Ha?
Ah, ano? Kami.
Elected ako.
Elected yan.
Oh, binato mo ano ko ha, cellphone ko ha.
Ano?
Binato mo cellphone ko.
Hello? Hmm, hayaan mo. Sige. Bakit tawagin pa nila lahat ng lahi nila rito? O, sige. O, sige, Colonel. Mamaya na lang, ha. Pupunta ako dyan. Kasi wala nang ginawa kundi gamitin tong mga pulis mo dito sa presinto, eh. Sobra na to, eh. Sobra na tong ginagawa, eh. Asan ba yung kapitan? Yung barangay captain? Oh. Sobra na tong ginagawa to, eh. Ikaw, I D mo, nasaan? Ba't hindi mo, oh, ba't hindi mo makuha? Ngayon na! Mag-ooperate kayo, wala kayong kumpletong papel? Kayo nyo, ah.